Ipinanganak si Benjamin Jerome Cayetano sa Kahili, Honolulu, Hawaii noong November fourteen, nineteen thirty-nine. Siya ang ikalimang gobernador ng estado ng Hawaii at kauna-unahang Pilipinong Amerikano na nagsilbi bilang isang gobernador ng estado sa Estados Unidos. Siya ang may pinakamataas na ranggo na nahalal na opisyal na may Filipino heritage sa U S. Noong nineteen sixty-eight, nagtapos siya sa U C L A na may major sa Political Science at minor sa American History. Nakuha niya ang kanyang Juris Doctor degree mula sa Loyola Law School sa Loyola Marymount University noong nineteen seventy-one. Bumalik si Cayetano sa Hawaii kasama ang kanyang pamilya at pumasok sa pribadong pagsasanay bilang trial attorney. Noong nineteen seventy-two, hinirang siya sa Hawaii Housing Authority ni Gobernador John A. Burns. Ang karanasang ito ang nagbigay sa kanya ng pananaw sa mga katotohanan at potensyal para sa kabutihan sa politika ng Hawaii. Noong nineteen seventy-four, nanalo siya sa halalan sa Hawaii State Legislature. Sa kanyang panunungkulan, humawak siya ng ilang mahahalagang pwesto at nagkaroon ng reputasyon bilang isang malaya, tapat at epektibong mambabatas. Noong nineteen eighty-six, siya ay nahalal na Lieutenant Governor. Kasama sa kanyang mga nagawa sa post na iyon ay ang reforma sa edukasyon, ang pag-streamline ng mga batas sa halalan at higit sa lahat, ang pagbuo at pagpapatupad ng A plus After School Program. Si Cayetano ay nahalal na gobernador noong nineteen ninety-four sa isang three-way race at nanalo muli noong nineteen ninety-eight. Sa simula ng Administrasyong Cayetano, ang ekonomiya ng Hawaii ay nasa pinakamasama sa kasaysayan ng estado. Gumawa siya ng matinding pagbawas sa budget at sa kabila ng pakikitungo sa isang statewide public school teachers at state university faculty strike, ipinatupad niya ang isa sa pinakamalaking pagbawas ng mga buwis sa estado sa bansa. Nagtayo ng record number of public schools and homes para sa mga native Hawaiian homesteader. Nagtayo ng isang bagong state convention center upang palakasin ang turismo kasama ang isang bagong state art museum. At nagsimulang magtayo ng bagong University of Hawaii Medical School at Research Center. Sa pagtatapos ng kanyang ikawalong taon bilang gobernador, ang unemployment rate ay four point two percent, isa sa pinakamababa sa bansa. Isa sa mga makabuluhang nagawa ni Cayetano ay ang pagsisiyasat at reforma sa pamamahala ng eleven billion dollars na pondo ng Bishop Estate Trust para sa edukasyon ng katutubong Hawaiian. Ang paglalakbay ni Cayetano mula sa mahirap na lugar ng Kalihi hanggang sa opisina ng gobernador ay isang patunay ng kanyang katatagan at determinasyon. Ang kanyang buhay at karera ay nagsisilbing inspirasyon sa marami, partikular sa loob ng Filipino-American community.
Marami pang kwento ng nakaraan na humubog sa kasalukuyan ang ating babalikan dito sa A N K N. Araw Ngayon, Kwento Noon. Grabe naman pala yun.
Mm. First oo, Filipino-American.
Kauna-unahang Fil- with Filipino descent, oo, na gobernador doon sa Hawaii.
Gobernador sa Hawaii.
Tapos ang dami niya palang, ang dami niya palang naging accomplishment at naging dahilan din ng pag-angat ng ekonomiya ng Hawaii.
Oo. Oo, ang saya lang Madam Bea ano, kasi hindi lang pa yung mga Pilipino, hindi lang pala kapag kasi sa ibang bansa 'di ba, pa mga, ah, 'pag sinasabing Pilipin 'pag sinabi nga mga Pilipino, mga D H gano'n daw.
Oo. Di- may diskriminasyon. Oo, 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 oo.
Eh, pero mayroon tayong Filipino-American na naging gobernador, nagsilbi sa ano 'no, mga kababayan niya.
Sa tunay yan. At napakaganda ng kwento nga niya, 'di ba, na parang ah, from from someone o isang bata na naging ah, pasaway, oo, 'di ba?
Yes. Mm. Oo.
Tapos hanggang sa naging batang ama. Ang aga niyang nag-asawa, eighteen years old.
Ay!
Naging ama siya ng nineteen years old.
Okey na 'yun.
Pero pinagpatuloy niya yung buhay niya, ah, talagang tuming alam mo, lumipat nga sa ibang lugar para lang, ma- para lang makapagtapos at tignan mo ang nangyari sa kanya.
Oo.
Naging gobernador at kinilala talaga dyan sa Hawaii.
Mm. Oo, nakakatuwa nga. At least 'di ba, alam mo lahat ang, ah, sa buong mundo siguro 'no, may mga Pinoy at ang mga Pinoy na 'yan hindi lamang sila, ah, tagalinis lang, but siyempre napakalaking tulong ng mga Pinoy sa lahat.
Ay, oo. Napakalaki.
Oo, 'di ba, Madam Bea?
Sabi talaga ni Jose Robert Enver, napakalaki.
Oo. Oo.
Sabi niya.